Sige, pasukin ko, pasukin ko. Bobo, sabi ko, pasukin ko. Tanga mo talaga. Pag sinabi kong pasukin, pasukin. O, di ba? Ang lakas ko.
Talaga, Charmin?
Top global tong kina... Ay.
Bobo ang puta.
Di... Ota!
Daddy, chill.
Ang pangit naman. Ano na yun yung first kill? Sabi nyo sa akin, maganda, pero ang pangit pala.
Bobo ka kasi.
Ali kayo! Tangina mo, patay ka sa akin. Saan ka pupunta? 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 Saan ka pupunta?
Wow naman!
Ikaw pa, ikaw. Putang ina, pumapalag sa master. Huwag niyo mamagpapalag sa master.
Ang lakas oh.
Ha? Isasabis ko pa kayo. Gusto niyo masabage? O, tangina, gusto masabage, oh.
Talo.
Sinong hero yung mga madalas na ginagamit ngayon? Yung Mita?
Hindi ko na alam.
Kamukha mo si Balmond. Kamukha si Mata.
Sorry, sorry.
Masha daw, Masha, Nana, Masha. Masha daw, oh. Bakit ano mayroon kay Masha?
Bahala ka sa buhay mo.
Eh naman kayo, puro Masha eh. Baka ibig nyo sabihin, masarap ako. Matagal na akong masarap.
Tatamahan kita.
Be, tingnan nga natin si Mita. Ano ba mayroon kay, Mi kay, kay Masha? O, hindi naman siya Mita eh. Wala namang na-adjust sa kanya eh.
Mindset ba mindset?
Ano pre, ano build kay Masha pre? O, ano, ano, anong pwede kay Masha? Ano, ano kay Masha?
Bahala ka sa buhay mo.
Masha tank, damage build, Masha M M. Hindi yung tunay!
Sorry, sorry.
Yung tunay, gusto ko ng tunay. Ma, attack build. I M M build. Sige, gawin natin.
Huwag mong subukan.
Kumusta yung mga nakakakain na ng lichoks natin? Masarap ba? Like me?
Ano ka nasisira, ulo?
Kylie, Ashley, Yango, hello po, shoutout Sipri. Salamat sa pag-share ng stream natin kay Rinanti Hanti Kilo doon. Shoutout po.
Shout out, shout out.
Marksman build daw eh. O, naka-marksman build naman ako. Iba na nga skill niya, no? Iba na skill niya eh.
Bobo ka ba?
Sige, pasukin ko, pasukin ko. Bobo, sabi ko, pasukin ko. Tanga mo talaga. Pag sinabi kong pasukin, pasukin. O, di ba? Ang lakas ko.
Talaga, Charmin?
Top global tong kina... Ay.
Bobo ang puta.
Di... Ota!
Daddy, chill.
Ang pangit naman. Ano na yun yung first kill? Sabi nyo sa akin, maganda, pero ang pangit pala.
Bobo ka kasi.
Pinagluloko nyo yata ako eh. Oh? Ala! Ala ka! Ano?
Ay, tanga mo!
Ano to? Ba't ang bulok? Sabi nyo masarap, ba't ang bulok?
Oh, kalma.
Sabi nyo maganda, oh. Hindi na, oh. Iba na, oh. Ano nangyari?
Hindi ko na alam.
Lawit, lawit, lawit lang. Di ko feel yung lakas niya eh. Parang supot. Ah, parang may pag third skill niya na. Iba na, no. Iba na, iba na talaga yung skill ni Masha eh.
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Hindi lang ako, hindi ko nabab, naninibago lang siguro ako sa skill niya, pre. Oh? Ah, unli ka, no? Unli dash, no?
Bahala ka sa buhay mo.
Unli dash, eh, no? Unli dash, oh. Oh, putang na, na-stuck, oh. Oh, oh, na-stroke.
Lakas mo!
Gago! Yun ba yun? Kanina nag-cooldown yung dash niya eh. Ba't nag-cooldown yun? Paano nangyari? Ba't nag-cooldown?
Your Honor, hindi ko na po alam.
Yung binabasag yan, ha? Gusto nyo ma... Oh, putang ina, dalawang kan.
Ang lakas oh. Oh my God.
Grabe, ang lupit nga nun! Putang ina, dalawang beses! Ah, oo nga. Putang ina, ang lakas na nito. Gago, kahit kan, pwede mag-last kill.
Ang galing! Ang galing!
Ang lupit nun ah! Dalawang dash, tapos pwede pa mag-last kill kahit may kalaban. My grabe ah. Ayan oh, putang ina oh, ayan oh, putang ina oh, putang ina oh, ayan oh. Meron pa oh. Oh, grabe nga! Ang lakas no!
Lakas mo!
Grabe, pwede na mag-last kill dito oh, putang ina.
Magaling kang kupal ka.
Uy, grabe, pero parang E I kalaban ko ah.
Sorry, sorry.
Oh?
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Hindi, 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 hindi. Masa sa totoo lang masakit siya basta mamaster mo.
Ano paki ko?
Pero putang ina, parang E I kalaban ko eh. O, tingnan mo parang mga tanga oh. Putang ina, mag-last kill ka. Ali kayo! Tangina mo, patay ka sa akin. Saan ka pupunta? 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 Saan ka pupunta?
Wow naman!
Ikaw pa, ikaw. Putang ina, pumapalag sa master. Huwag niyo mama papalag sa master.
Ang lakas oh.
Ha? Isasabis ko pa kayo. Gusto niyo masabage? Oh, tangina, gusto masabage oh.
Talo!
Wee! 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 Napatay tayo ng E I! Di puta!
Bobo ka kasi.
Ano nakakadagdag dito? Nakakadagdag pa ng move speed? Ay, ay, ay. Tangina nyo, halinga kayo dito.
Ba't ako matatakot?
Hoy, mga E I, halinga kayo dito. Tangina. Eh, joke lang, joke lang, joke lang, joke lang, joke lang, joke lang, joke lang. Eh, oh, sige, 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 sige.
Eh!
Bobo ka ba?
Tangina, napapatay tayo ng E I. Oh, nakakabad trip naman, napapatay tayo ng E I. Oh my God talaga, boy!
Daddy, chill.
Yung support nagsusolo. Di ko alam kung paano magkantong last kill niya, pre.
Hindi ko na alam.
Wala naman tayo basihan kung... Ah, baka sa minion. Try bang pumasok dito? Putang ina, kinuha pa ng animal!
Huwag ka na magalit! Oh, oo.
Joke lang, oy! Yo, di puta!
Bobo ang puta.
Di yata itong mga A I eh. Putang ina, may nagpapanggap yata itong mga A I eh. Mga demonyo eh, no? Mga demonyo.
Huwag kayo iiyak.
Pre, talo Lakers! Eh ano, pag nanalo sila, bibigyan ba tayo ng bigas?
Mindset ba mindset?
Di naman tayo bibigyan ng bigas eh. Kaya nyo na matalo sila doon. Wala naman sila pakialam sa atin eh, di ba? Di ba? Okay sana kung bibigyan tayo ng bigas pag nanalo sila. Hindi naman mamimigay ng bigas eh.
Di ba? Bobobo nyo.
Tapos mo dyan silong. Tara, sige, sige. Putang ina, yan natin sila yan. Silok! Nice one! Nice one, baby!
I love you.
I love you too. Charot.
Tara, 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 push! Ah! Mama! Oh! Ay, ay, ay. Di punggol.
Sorry, sorry.
Dragon Ball build yan, pre, kasi Super Saiyan. <laughs> Dragon Ball.
Bobo ka ba?
Hindi mga A I kalaban natin, pre. Mga tao, pre. Mga halata naman sa galawan, eh. Basta mga gala basta mga galaw ni Doge, yon, E I yon.
Eh, totoo naman eh. Ano ba?
Ang ina, no. Ah! Joke lang!
Ay, tanga mo.
Yun, di po. Tanga ka! Dasing mama, patay man nga!
Oh, kalma.
Talo na tayo kanina eh. Tapos matatalo naman ngayon, di ba? Ang pangit, di ba? Tulad nito po. Sige, tapusin nyo! Sinadya ko yun!
Nag, ano sir, nag...
Sinungaling ka! Hayop ka!
Andito lahat, oh. Oh, tapos na to!
Wala na, finish na.
Ako na bahala dito. Tapos na to.
Tapos na to! Tapos na to!
Daddy, chill.
Heal me, heal me. O, diba?
Ang galing! Ang galing!
Wala talaga, pre. Wala talaga, wala talaga binatbat, men.
Anyabang mo, angas mo ah.
Putragis, ang lakas ni Masha.